So what's up guys, ito, papacheck natin tong Nmax 155. Nag-check engine siya dito. Di natin alam kung anong cause ng check engine, pero papasilip natin. Kasi good running condition naman siya, lumabas lang check engine. Pasilip natin, okay. Let's go! So ayan, kahit rolling tayo, meron pa rin siyang check engine. Yung iba kasi sinasabi, pag niroll mo lang ito mawawala eh. Hindi, ang dami ng beses niroll sa kalsada to. Talagang meron pa rin, hindi pa rin nawawala. So ito, papacheck na natin talaga para mawala na. Actually guys, ito may history siya na pumutok yung fuse niya. So hindi ko lang din napansin nung kung right after magpalit ng fuse lumabas tong check engine, kasi hindi naman din ako gumagamit na ito. Troubleshooting na papagawa natin dito is pascan natin. If ever wala naman makita or for resetting lang talaga, so pa-reset natin para mawala tong check engine. Siyempre sino ba naman gusto nakikita lagi may check engine ng kanilang unit, di ba? Parang may mali, di ba? So ito, papunta tayo ng Gapan. Papacheck natin to, papascan natin kung anong problem talaga. So ang odo pala nito, for your information, is 9,946 pa lang. So bago-bago pa naman. Kaya lang, hindi ko lang din alam bakit nag-check engine. So hindi tayo manghuhula, di ba? <laughs> Kasi tumatakbo naman siyang matino. Walang naging problema sa takbuhan. Pero may check engine lang. So ang tinitignan kong culprit or salarin dito sa check engine na to ay yung pagpalit ng fuse. Kasi wala naman na ibang ginalaw kundi yung fuse lang eh. Pinalitan lang yung sumabog na fuse. So swertehin ka nga naman, tignan mo yung panahon. <laughs> Grabe, ang dilim. Sana wag tayo abutan ng ulan. Hanip naman oh. Minsan na nga lang lumabas, uulan pa. Bowset. What? So guys, comment down below kung na-experience nyo rin sa Nmax 155 nyo itong check engine. Yung tipong check engine siya pero tumatakbo naman ng normal. So sa mga expert dyan na nakakapanood ng aking video, maybe pwede kayo mag-comment down below kung anong posibleng issue nito. Bali, hindi lang yung posibleng issue eh. So ano pa ba yung mga factors na dapat i-consider ka bakit lumalabas yung check engine? So, ano ba siya? Sa electrical wirings? Sa engine ba talaga? Siyempre di ba pag nag-check
Sabi ng jeep, sabi ng jeep, sabi ng
Siyempre di ba kapag nagche-check engine, hindi lang talaga sa engine yung problema eh. Minsan faulty wirings, depende. Kaya hindi ko rin alam. <laughs> Saka pwede nyo ring state or ilahad kung ano yung mga posibleng nagiging issue or posibleng nagiging cause bakit lumalabas itong check engine sa Nmax V2. Calling experts out there, Comment down below. So yun na, malapit na tayo dun sa pag-i-scanan natin. Dito daw kasi meron nag-i-scan eh. So ayan, nandito na tayo sa Yamaha.
Malay mo.
Ha? Hotdog?
Yamaha ano to? Yamaha Gapan. <laughs> Nalito pa yan, no? Bah, halatang mekaniko. So ayan guys, nandito na tayo sa Yamaha Gapan. Dito kasi yung pinakamalapit na merong scanner ng unit para makita yung error or yung check engine. At mukhang wala pang mekaniko. <laughs> Good luck sa atin. Woo!
A few moments later.
So ito, nandito na tayo sa Yamaha Gapan. So i-diagnose or i-scan natin kung anong problem na itong check engine niya. Normal naman din kasi mag-function yung unit. Tumatakbo siyang normal, pero ito nga, check engine. So ayan, dinadiagnose or chinecheck yung ano, status ng NMAX dito. Pag ganyan bossing, anong posibleng ano nung cause ng check engine?
Eh dito sir, ang lumabas yung baterya yung maluwag.
Baterya!
Pwede na!
Ah, kaya pala parang nagblink.
Power supply.
So ayan, kaya nagche-check engine, power supply ang problema. Ngayon, check yung battery kung maluwag. Upon checking to sa scanner, power supply ang problema. So main cause yung battery maluwag. Ayan si Bossing. Shoutout kay Bossing. <laughs> Na-diagnose na yung error nung check engine. So ayan, wala na siyang check engine. Ang problema lang pala, luwag lang yung battery. Hanip naman, no? <laughs> Higpitan lang yung battery, okay na. Wala na yung check engine. So nung nakita na yung problem, inayos, then delete yung check engine. Nice. Woo! Kuya, maraming salamat kay Bossing. <laughs> Napakagaling ng troubleshooting.
12 seconds later.
Shoutout sa mga taga New Zealand. Yon. <laughs> So, dahil dyan, meron daw kaming ano, Unli Wings.
Nice.
Joke. <laughs> Sayang kasama natin si Kuya. Naka ano na oh, nasa loob pa lang, nakamas na. Baka mapagkamalang hold upper niya na. <laughs> Okay na Yamaha NMAX 155. Wala na siyang check engine. Solid. Woo. Thank you kay Kuya, Kuya Makoy. Maraming salamat. Ride safe, ride safe. So yun na, nasilip na natin yung problema nung check engine nitong NMAX V2. Ang problem niya is, yung na-troubleshoot na problem or yung lumitaw dun sa scanner is power source. Ang hinala nung mekaniko ay maluwag nga yung battery. So chinek niya yung battery, upon checking maluwag nga talaga. So yun, hinigpitan lang niya yung battery, then dinelete yung check engine, then ayun, okay na, wala na siyang check engine dito. Kaya malalaman mo kung saan mo pwede.
Kamote. Blind spot na nga, mabilis pa sa paliko. So yun guys, reference lang sa kapwa nating mga riders. Pag nag-check engine ng inyong motor, maaaring check nyo kagad yung battery. Kasi isa sa mga reason din pala yon kung bakit nag-check engine pag maluwag yung power source o yung battery natin. So sa atin yung nagastos natin doon is 150 pesos for the scan. And kasama na rin paghigpit ng battery, which is kaya naman natin gawin eh. Simpleng-simpleng bagay lang yun. So kung alam ko lang na maluwag yung battery, ako na lang kumana eh. <laughs> Pero hindi natin alam kung saan nagmumula yung problem, kaya ayun, nagpascan tayo, di ba? Hirap nga naman manghula. Hindi tayo manghuhula para malaman natin yung problema ng motor. So speaking of, kung dapat ako na lang pala yung naghigpit ng battery, hindi. So kahit mahigpitan natin yung battery natin, for sure, nandun pa rin yung check engine. Hindi pa rin mawawala yun unless papadelete niya. So ayun, sa mga magsasabi na, oy, maluwag lang pala yung battery, bakit hindi mo hinigpitan? Simpleng problema, gumastos ka pa, parang ganon. So eto lang, explain lang natin. Unang-una, kahit higpitan ko ang battery nito, kung nakita ko maluwag, hindi pa rin mawawala yung check engine niya sa panel gauge kasi nga, kailangan i-delete din yun. Dinidelete siya kumbaga. Hindi siya basta-basta nawawala kahit higpitan or natanggal mo na yung error. So, gagastos ka pa rin talaga. Yun lang. <laughs> So, sa mga subscriber natin dyan, o mga bago pa lang sa aking channel, don't forget to like and subscribe sa aking YouTube channel at meron din tayong Facebook page, Jeffogi TV, search nyo lang. Hanggang sa muli, ride safe! Meow!